Magandang buhay! Ito nga pala si Maam Angge para sa panibagong kaalaman. Ngayon ay tatalakayin natin ang kahulugan ng kasaysayan at kahalagahan ng pag-aaral nito. Ano nga ba ang kasaysayan? Lahat ng bagay na nakikita natin dito sa daigdig ay may pinagmulan, tulad ng isang bulaklak na dahan-dahang umuusbong sa tamang panahon, gayon din ang kasaysayan. May pinagmulan, may pamamaraan, at batayan. Ang kasaysayan ay hango sa salitang Greek na historia na nangangahulugang pag-uusisa o inquiry. Ito ay pangyayaring naganap sa buhay ng tao, bansa at daigdig sa nakalipas na panahon. Ito rin ang pinagmulan ng istruktura ng lipunan at pamahalaan at pag-usbong ng kultura tulad ng paniniwala, wika at kaugalian. Ngayon, bakit nga ba mahalaga ang pag-aaral sa kasaysayan? Sabi dito, ang di lumingon sa pinanggalingan ay di makakarating sa paroroonan. Ito ay isang kilalang kasabihang Pilipino na nagpapahayag na dapat alalahanin ng tao ang kanyang pinagmulan at nakalipas. Anuman ang kanyang katayuan o kalagayan sa kasalukuyan, ay huwag niyang kalilimutan na bunga ito ng kanyang ginawang desisyon at aksyon sa nakalipas. Tulad din ito ng paghakbang sa unang baitang ng hagdanan. Hindi mararating ang itaas kung hindi dadaan ang mga naunang baitang. Ang kasaysayan ay nagsisilbing gabay sa ating hinaharap sapagkat inuusisa at sinisiyasat nito ang nakalipas at darating na yugto sa buhay ng mga tao. Isa sa apat na dahilan kung bakit mahalagang pag-aralan ang kasaysayan ay una, nagtuturo ito ng karagdagang kaalaman. Dito, natututuhan at nauunawaan natin ang mga mahalagang naiambag ng iba't ibang pangkat ng tao sa daigdig. Pangalawa, nagsusuri ito ng mga aral sa nakalipas na karanasan. Sinisiyasat ng kasaysayan ang mga sanhi at bunga ng bawat pangyayari, kung ano, bakit at paano ito naganap, at ano ang epekto nito. Pangatlo, nagsisilbi itong daan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga mamamayan. Ang mga pangyayaring naranasan ng mga tao sa isang pamunuan na nagdulot sa kanila ng pasakit at hirap ay nagiging gabay upang di na muling danasin ang ganoong karanasan. Pang-apat, lumilinang ito ng iba't ibang kasanayan. Ang kasaysayan ay lumilinang ng mga kasanayang umuunawa at magbibigay kahulugan sa pagbasa ng teksto tulad ng lathalain o dokumento, sanaysay at iba pang babasahin. At panglima, naipapahayag nito ang maaaring mangyari sa hinaharap o darating na panahon. Dahil ang kasaysayan ay naghahayag ng mga espekulasyon o maaaring maganap sa susunod na henerasyon. Sana ay may natutunan kayo sa ating mga tinalakay. Hanggang sa muli!